Julia Montes at Coco Martin, pinakilala na sa publiko ang anak nila. Kamukhang kamukha ni Coco. Usap-usapan ngayon sa showbiz world ang paglabas ng balitang sina Julia Montes at Coco Martin ay mayroon na umanong anak, at nito lang ay pinakilala na nila ito sa publiko. Ang nasabing bata ay isang babae at madalas na sinasabing girl version ni Coco dahil sa malakas na pagkakahawig nito sa aktor. Matagal nang usap-usapan ang relasyon nina Julia at Coco, ngunit pareho silang tahimik ukol dito. Ngayon, matapos ang maraming taon ng espekulasyon, tila kinumpirma na ng dalawa ang kanilang pagiging magulang. Bagamat hindi pa nagbibigay ng official statement ang magkasintahan, ang mga malalapit sa kanila ay nagsasabing masaya ang pamilya nila sa kanilang pribadong buhay. Maraming fans ang natuwa at kinilig sa balitang ito, lalo na't kitang-kita sa mga larawan ang pagiging malapit ng bata sa kanyang mga magulang. Madami rin ang nagkomento sa social media na nakuha ng bata ang matapang na features ni Coco Martin, habang ang kanyang pagiging charming ay kuha naman mula kay Julia Montes. Sa kabila ng kanilang patuloy na pananahimik, suportado ng kanilang fans ang desisyon nina Coco at Julia na protektahan ang kanilang anak sa mata ng publiko. Bukod sa kasiyahan ng kanilang mga taga-suporta, marami rin ang nagbigay pugay kina Coco at Julia sa kanilang pagiging pribado sa kabila ng pagiging mga sikat na personalidad. Ayon sa mga malapit sa kanila, mahalaga para sa magkasintahan na mapanatiling normal at tahimik ang buhay pamilya nila, lalo na para sa kanilang anak. Sa kabila ng pressure ng showbiz, pinili nila Coco at Julia na maging simple at grounded, at mas bigyang pansin ang kanilang personal na buhay kaysa sa public spotlight. Patuloy naman ang suporta ng kanilang fans, na nirerespeto ang kanilang desisyon na maging discreet tungkol sa kanilang pamilya.